Kawawa naman yung ano ko, Oranda. Nagkaroon siya ng bladder na disease. Or basta eh, parang ganun eh. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya kasi parang hindi siya makalangoy ng maayos. Tapos palutang-lutang lang siya. Eh since marami kasi siyang kasama dito, ayan. Kaya hiniwalay ko muna siya. Kasi hinahabol siya ng mga to. Naghaharot. Lalo na to, makulit na white. And nilagyan ko yan ng asin. Since wala kasi akong pambukod na ibang aquarium, kaya dyan ko muna siya nilagay. Pansamantala. Kahapon pa siya ganyan. Pero hindi naman siya namamatay. Basta ganyan lang siya. Praying na maging okay. At saka parang feeling ko meron din siyang white spot. Hindi ko alam baka dahil dun or may iba pang issue kung bakit siya naging ganyan. Pero pa-comment naman kung bakit siya ganyan, kung ano yung pwedeng gawin. Kasi sayang eh, parang nakakapanghinayang pag mamamatay na lang. Ayan o. Malakas pa naman siya. Kahapon talaga as in tagilid na siya eh. Ngayon medyo nakokontrol-control na niya. Hindi ko nga pala pinakain niya ng 24 hours. Pinakain ko lang itong mga to. Yung mga makukulit na yan. Hindi ko lang pinakain. Tsaka sabi nga pala, kailangan daw lagyan ng heater. Yeah, siguro baka mamaya bibili ako ng heater para dito. Kasi sabi nila, kapag malamig yung panahon, lumalamig din yung tubig. So, kapag malamig yung tubig, nawawalan sila ng ganang kumain. Kaya baka isa din yun sa mga causes kung bakit sila nagkaroon ng ganyan. Ayan, okay naman sila. Kahit na maliit yung ano, sa ngayon na. Kasi sa susunod, bibili din ako ng mas malaki pang ano. Kagaya niya, no? Naghahabulan sila. So, kailangan ko na talagang bumili ng isa pa. Hi! Ping Pong. That's Ping Pong. Ayan. And this one is Oranda. Pero kakaiba siya, no? Iba-iba sila ng design eh. Ito. Ito, comet.
Ito comet. Comet. This one is glowfish tetra. So, ayan yung mga sama-sama. Siguro next month, bibili na ako ng isa pang aquarium na mas malaki. Tapos, ibubukod ko yung itong mga goldfish sa maliliit. Kasi, sa totoo lang, kung sino pa yung mga maliliit, sila yung mga bully. Yes. Ayan. Pero hindi naman sila nag-aaway-away. Ganyan, ganyan, ganyan lang sila. Pero ito lang talaga yung bukod tangi na may sakit sa ngayon. Hindi siya okay. Hindi siya nakakalangoy ng malalim. Hanggang dyan lang siya sa ibabaw. Pero humihinga naman, hindi naman siya patay. Yun lang oh, ang ano lang sa kanya, itong mga, baka kaya siya nanghihina rin dahil itong buntot niya pala, parang hindi siya okay. Ayan o, nakikita niyo ba? Ano siya eh, parang putol-putol. Parang siguro dahil sa fungus or whatever. Yan, baka kaya dahil doon, kaya siya ganyan. No, hindi siya, o hindi okay yung ano niya, yung buntot niya. Parang sira-sira. Ayan, siguro dahil dyan, kaya hindi siya makalangoy na maayos. Tapos yung tummy niya, hindi siya pantay. Ayan o, mas malaki yung dito sa kabila. Tapos yung sa kabila, hindi siya pantay. Baka dahil din doon. Ayan o, hindi okay yung tiyan niya. Hindi siya pantay. Mas malaki yung dito. Mas malaki yung dito sa kanan. Kumpara mo dun sa kabila. Ayan, di ba? Hindi siya pantay. Baka kaya dahil doon. Hindi ko alam kung may nakain siya na hindi okay sa kanya. Ito yung mas malaki. Sa kabila, hindi. Kaya hinihiwalay ko muna siya kasi hinahabol siya ng mga ibang goldfish. Naghaharot sila. So, kawawa naman. Sana kung meron kayong alam na pwede siyang gumaling, pa-comment naman please para hindi siya mamatay. And ang pangalan niya pala is Maldita. Ayan. Thank you guys. Sana matulungan niyo ako kung paano siya magawa ng paraan para hindi siya tuluyang mamatay. And yun lang. Thank you and God bless.